Hello mga ka-DiskarTips. So ngayon, may ayusin tayong isang uh, ilaw, no? Hindi na ito gumagana. So tanggalin natin. Uh, papaganahin natin to. So yun, titesting natin. Uh, sasaksak natin sa uh, socket niya. Tapos sasaksak natin sa wall outlet. Titesting natin kung umiilaw ba siya pero wala. So ayun, wala siya, no? Wala siyang ilaw. So mailaw siya pero uh, meron pala siyang ilaw pero mahina, sobrang hina na. Kita mo, hindi siya nakapag-ilaw. Hindi nakapag-ilaw. Ngayon, ang gagawin natin is uh, alamin natin yung bawat L E D niya kung may punda, pundir ba. Oh. Gamit tayo nito. Isang wire na magkabila ay may uh, conductor. Tinanggalan natin ng balat yung magkabilang dulo. So, bawat terminal ng L E D niyan, so testing natin, i-direct natin. Oh, yan. Hindi, wala siya. Wala siya. So, next is ng ibang ano, ibang L E D naman. Ano, wala pa rin yung ibang L E D. Hanggang sa lahat. Ngayon, uh, hanggang maubos mo yung ano, yung ibang L E D, lahat ng L E D, pag hindi umiilaw, ah. Kung alin doon yung L E D na dinirect mo at umilaw na lahat is yun ang sira. Ito. Proceed tayo sa pang-apat na pang-apat na L E D. Ayun. So yan yung sira niya. Tatanggalin natin yan. Tatanggalin natin yung L E D na yan gamit ang kutsilyo. So yun o. Tinanggal natin. Yan, para makita yung conductor niya. Yung may dalawang terminal kasi yan eh. Pagdugtungin natin gamit ang uh, soldering iron natin. Kailangan matanggal lahat yung plastic part niya para ma mahinang natin. Uh, pagdugtungin yung dalawang terminal na yan. So, meron tayong soldering iron at saka lead. Hmm. Magkatapag pagkatapos mong dugtungin yan, ayun, ayos na yan. Yan. Balutin mo lahat ng ano, balutin mo lahat ng lead niya. So, sasaksak natin ulit. Oh, ayun, gumagana na, oh. So, wala na, nakakatipid na tayo. Yung mga ilaw ngayon is almost two hundred eh. two hundred depende yan sa wattage. Ayos. So, nakakatipid tayo ngayon.